Hindi maipaliwanag na tuwa ang naramdaman ng pamilya ng pumanaw na aktor na si Kristofer King matapos sagutin ni Coco Martin ang lahat ng gastusin sa ospital at pagpapalibing nito. Maaalalang problemadong problemado ang asawa ni Kristofer na si Nikki dahil hindi pa niya maipalibing ang kanyang asawa dahil sa mga utang. Hindi nito alam kung saan hahagilap ng eighty thousand pesos na pambayad sa ospital, twenty-eight thousand pesos na pambayad sa pinagbuburulan ng asawa, fifty-five thousand pesos para sa kabaong, at seven thousand pesos na pambayad naman sa mga bulaklak. Hindi umano inaasahan ni Nikki na bibisita sa burol si Coco Martin dahil alam nito kung gaano kabisi ang aktor. February twenty-five, mga alas diyes ng gabi ay dumating si Coco sa burol at labis itong ikinagulat ng pamilya. Kinausap ng masinsinan ni Coco si Nikki at ipinangakong siya na ang magbabayad sa lahat ng mga gastusin.